Ang makapangyarihang dasal na ito ay isang buong pag-aalay sa Diyos, nagtitiwala sa Kanyang kalooban at kapangyarihan upang baguhin ang bawat aspeto ng buhay. Sa pamamagitan ng pagsunod sa Kanyang pamumuno, humihingi tayo ng lakas upang harapin ang mga hamon, mamuhay ng may layunin, at maranasan ang tunay na kapayapaan at tagumpay kay Kristo. Isang paanyaya ito upang magtiwala, mag-alay, at mamuhay ayon sa banal na plano na may matibay na pananampalataya. Kapag iniisip ang salitang ipagtitiwala, ano ang pumapasok sa isipan? Paano nga ba magtiwala ng lubos sa Diyos, lalo na sa mga panahong parang tahimik siya? Alam mo ba, maraming beses na sa buhay ko na tila wala ng pag-asa, at ang tanging magagawa ko ay manalangin at magtiwala. Sa mga oras na iyon, natutunan kong ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi nakabase sa kung ano ang nakikita natin, kundi sa kung sino siya. May pagkakataon ba sa buhay mo na pakiramdam mo iniwan ka na? Na parang hindi mo maramdaman ang presensya ng Diyos? Alam mo, hindi ka nag-iisa. Ang mga panahong iyon ay madalas na ginagamit ng Diyos upang palakasin ang ating pananampalataya. Sabi nga, ang pananampalataya ay pagtitiwala kahit hindi mo nakikita ang kabuuan ng plano. Ngayon, tanungin kita, ano ang kinatatakutan mo ngayon? Ano ang bagay na sa tingin mo ay hindi mo kayang ipaubaya sa Diyos? Alam ko, minsan mahirap itong gawin. Kahit ako, naranasan ko rin ang magtanong, Panginoon, totoo ba na nandyan ka? Nakikinig ka ba talaga sa akin? Ngunit sa bawat tanong na iyon, lagi siyang may sagot sa kanyang paraan. Kapag iniisip ko ang mga pagsubok na nalampasan ko, isang bagay ang malinaw, hindi ako iniwan ng Diyos kahit isang saglit. Maaring hindi ko nakita ang sagot agad, pero sa bawat hakbang, naramdaman ko ang gabay niya. At alam mo, maaaring nangyayari rin ito sa iyo ngayon. May nais akong itanong sa iyo, paano mo hinaharap ang mga bagay na hindi mo kontrolado? Sinusubukan mo bang ayusin lahat sa sarili mong paraan, o sinusubukan mong ipaubaya ito sa Diyos? Minsan, ang pagpapakumbaba na aminin na hindi natin kaya ng mag-isa ay ang unang hakbang patungo sa tunay na pagtitiwala. Ngunit paano nga ba tayo magtitiwala ng buo? Isa ito sa mga tanong na aalamin natin habang nag-uusap pa tayo. May tanong ako sa'yo, naisip mo na ba kung bakit ka naririto?
थोड़ा नीचे से घात कर
Ano ang layunin ng buhay mo?
डाल।
Sa dami ng tao sa mundo, baka minsan naiisip mo, may halaga ba talaga ako?
Pero hayaan mong sabihin ko ito ng malinaw, ikaw ay hindi aksidente. Bago ka pa man isinilang, may plano na ang Diyos para sa iyo. Ang plano niya ay puno ng kahulugan, puno ng layunin, at laging nakatuon sa kabutihan mo. Pero alam ko, hindi ito laging madaling makita. Naranasan ko rin ang magtanong, Diyos, ano ba talaga ang gusto mong gawin ko? Ano ba talaga ang layunin ko dito? Marahil, nararanasan mo rin ang ganitong uri ng tanong ngayon. Minsan, ang buhay ay puno ng gulo at takot, at dahil dito, nagiging mahirap tukuyin kung ano ang plano ng Diyos. Pero naalala mo ba si Jose sa Biblia? Binenta siya ng kanyang mga kapatid, naging alipin at nakulong pa. Sa kabila ng lahat ng iyon, ginamit ng Diyos ang lahat ng nangyari sa kanya upang maging pagpapala sa marami. Ngayon, itanong natin ito, paano mo hinaharap ang mga sitwasyong parang walang direksyon? Hinahanap mo ba ang plano ng Diyos o umaasa ka lang sa sarili mong kakayahan? Alam mo, kahit sa pinakamaliliit na detalye ng buhay mo, nandyan ang Diyos, nag-uukit ng landas patungo sa layunin niya para sa iyo. Sa sarili kong buhay, nakita ko na ang layunin ng Diyos ay hindi laging malinaw sa simula. Pero habang tumatagal, bawat hakbang, bawat desisyon, at kahit ang bawat pagkakamali, ay ginamit niya upang ihanda ako para sa mas malaking plano. At kung kaya niyang gawin iyon para sa akin, paano pa kaya para sa iyo? Tanungin kita muli, handa ka bang magtiwala sa plano ng Diyos, kahit hindi mo pa ito ganap na nauunawaan? Patuloy nating alamin ang sagot sa tanong na iyan habang naglalakbay tayo sa pag-usapan natin ngayon. Narinig mo na ba kung gaano makapangyarihan ang pangalan ni Jesus? Alam mo ba na sa bawat pagkakataong binabanggit mo ang kanyang pangalan ng may pananampalataya, ang kalangitan ay kumikilos para sa iyo? Subukan mong isipin, paano kung sa halip na magduda o matakot, ay buong puso kang tumawag sa pangalan ni Jesus sa bawat pagsubok na hinaharap mo? Napansin ko sa buhay ko na may mga pagkakataong parang wala nang sagot ang mundo sa mga problema ko. Pero sa mga sandaling iyon, may isang bagay na laging totoo, ang pangalan ni Jesus ay laging naroroon bilang sandigan. Tuwing tinatawag ko siya, may kakaibang kapayapaan at lakas na dumarating sa puso ko. Naranasan mo na rin ba ang ganitong uri ng kapangyarihan? Ngunit tanungin kita, kailan ang huling beses na tumawag ka sa kanyang pangalan hindi lang dahil sa problema, kundi dahil sa pananampalataya? Minsan kasi, nakakaligtaan natin na ang pangalan ni Jesus ay hindi lang para sa oras ng kagipitan. Ito'y para sa araw-araw na tagumpay, para sa kalayaan mula sa takot, at para sa pag-asa sa gitna ng kawalang katiyakan. Naalala ko ang sinabi sa Biblia na sa pangalan ni Jesus, ang bawat tuhod ay luluhod at ang bawat dila ay magpapahayag na siya ang Panginoon.
Nakita mo ba kung gaano kalaki ang epekto ng kanyang pangalan? Kung ang buong mundo ay luluhod sa kanya, gaano pa kaya kalapit ang kanyang kapangyarihan sa iyo ngayon? Ngayon, hayaan mong itanong ko ito, paano mo ginagamit ang kapangyarihang ibinigay ng Diyos sa pamamagitan ng pangalan ni Jesus? Hinahayaan mo bang maghari ang takot sa iyong puso, o ginagamit mo ang pangalan niya bilang sandata laban sa anumang hamon? Ito ang isang bagay na pag-iisipan natin habang patuloy tayong nag-uusap. Ano kaya ang pakiramdam ng mamuhay ng may tunay na tagumpay? Hindi yung tagumpay na pansamantala lang o nakabatay sa materyal na bagay, kundi yung tagumpay na nagbibigay ng kapayapaan at layunin. Natanong mo na ba sa sarili mo kung posible bang maglakad araw-araw ng may ganitong uri ng tagumpay? Ang sagot ay, at ang sikreto ay si Jesus. Alam mo, maraming tao ang naghahanap ng tagumpay sa maling lugar. Sinubukan ko na rin gawin iyon noon, magtiwala sa sariling kakayahan, umasa sa opinyon ng iba, o habulin ang mga bagay na akala ko ay magpapasaya sa akin. Pero sa huli, napagtanto ko na walang tagumpay na mas higit pa sa pagkakaroon ng relasyon kay Jesus. Naranasan mo na rin ba ang maghabol ng mga bagay na kalaunan ay parang walang kabuluhan? Tanungin kita, paano mo tinitingnan ang tagumpay sa buhay? Sa dami ng mga hamon at hadlang na hinaharap natin araw-araw, minsan ba ay nararamdaman mong mahirap makamit ang tagumpay? Alam mo, hindi mo kailangang mag-isa. Si Jesus ay nag-aalok ng kapangyarihan upang magtagumpay, hindi lang sa mga malalaking laban sa buhay, kundi pati na rin sa mga maliliit na bagay na madalas nating hindi napapansin. Naalala ko ang sinabi ni Pablo, sa lahat ng bagay, tayo ay higit pa sa mga nagtatagumpay sa pamamagitan niya na nagmahal sa atin. Naisip mo na ba ang ibig sabihin nito? Hindi lang basta tagumpay ang ibinibigay ni Jesus, ito ay tagumpay na puno ng pag-asa, kalayaan at layunin. Ang tanong, handa ka bang lakaran ito araw-araw? Habang pinag-uusapan natin ito, tanungin natin ang ating mga sarili, ano ang pumipigil sa atin upang maglakad sa tagumpay kasama si Jesus? Takot ba? Pag-aalinlangan? Mga nakaraang pagkabigo? Huwag kang bibitaw sa usapang ito dahil may sagot si Jesus sa bawat tanong na iyon. Naranasan mo na bang magduda kung kaya mo pa? Yung mga pagkakataong parang ang bigat ng lahat at iniisip mo kung saan ka pahugot ng lakas. Sa mga panahong ganito, tanungin natin ang ating sarili, pinipili ba nating magtiwala sa Diyos o hinahayaan nating ang takot ang maghari? Sa totoo lang, hindi madali ang pumili ng pananampalataya, lalo na kapag ang paligid mo ay puno ng pagsubok. Naranasan ko rin iyon, mga sandali kung saan pakiramdam ko'y napakalayo ng tulong ng Diyos. Pero alam mo kung ano ang natutunan ko. Ang pananampalataya ay hindi tungkol sa pakiramdam, kundi sa tiwala. Naniniwala ako na ang Diyos ay tapat, kahit na hindi ko pa nakikita ang sagot. Ngayon, tanungin kita, paano mo hinaharap ang mga hamon sa buhay mo? May mga pagkakataon ba na mas pinipili mong mag-alala kaysa magtiwala?
Alam mo, bawat oras na pinipili mong magtiwala sa Diyos, binibigyan mo siya ng pagkakataong ipakita ang kanyang kapangyarihan sa buhay mo. Hindi ba't kamangha-mangha iyon? Isipin mo ito, si Pedro, noong siya lumakad sa tubig patungo kay Jesus, ay nakaranas ng takot at nagsimulang lumubog. Pero alam mo kung ano ang nangyari. Hindi siya iniwan ni Jesus. Iniabot niya ang kanyang kamay at iniligtas si Pedro. Ang tanong ngayon, handa ka bang ipagkatiwala ang takot mo sa kanya? Habang pinag-uusapan natin ito, gusto kong isipin mo ang isang hamon na hinaharap mo ngayon. Ano kaya ang mangyayari kung pipiliin mong ialay ito sa Diyos at manalig na hawak niya ang lahat? Ano ang maaaring mabago sa pananaw mo, sa puso mo at sa buhay mo? Patuloy tayong mag-usap tungkol dito dahil naniniwala akong may hinahandang sagot ang Diyos para sa iyo. Nararamdaman mo ba na minsan, ang buhay ay tila punong-puno ng pagsubok? Yung mga pagkakataong parang lahat ng bagay ay laban sa iyo, at nahihirapan kang magtiwala na may magandang plano ang Diyos para sa iyo. Naalala ko ang mga sandali na tinanong ko ang sarili ko, paano ako magpapatuloy kung pakiramdam ko ay hindi ko na kayang harapin ang lahat? Ganoon ba ang nararamdaman mo ngayon? Minsan, sa mga pinakamadilim na bahagi ng ating buhay, ito ang mga pagkakataon na pinipili natin ang takot imbes na pananampalataya. Pero itanong ko sa iyo, kailan ang huling beses na pinili mong magtiwala sa Diyos, kahit na hindi mo nakikita ang hinaharap? May isang bagay akong natutunan, ang pananampalataya ay hindi nakabase sa kung ano ang nakikita natin, kundi sa kung sino ang Diyos. Sa mga pagkakataong iniisip ko na walang kaligtasan o walang sagot sa aking mga problema, natutunan ko na ang pagpili ng pananampalataya ay isang desisyon. Hindi ito laging madali at hindi ito palaging nararamdaman, pero ito ang susi sa paglipas ng bawat pagsubok. Alam ko na minsan mahirap magtiwala, pero natutunan kong gawin ito dahil alam ko na ang Diyos ay laging tapat sa kanyang mga pangako. Tanungin kita, anong mga hamon ang hinaharap mo ngayon na tila hindi mo kayang malampasan? Paano kung, sa halip na mag-alala, ay magdesisyon kang magtiwala na ang Diyos ay may plano para sa iyo at siya ay pupunta sa iyong tabi sa bawat hakbang? Noong naglakbay ang mga Israelita sa disyertong walang katapusan, pinili nilang magtiwala sa Diyos, at bagamat maraming pagsubok, nakaranas sila ng kanyang himala. Ano sa tingin mo, paano kaya magiging iba ang buhay mo kung patuloy kang magpapasya na magtiwala, kahit hindi pa klaro ang lahat? Tanungin mo ang sarili mo, ano ang nangyayari kapag tunay mong tinanggap ang kapangyarihan ng Diyos sa buhay mo? Marami sa atin ang nagsasabing, naniniwala ako sa Diyos, ngunit madalas ay hindi natin lubos na nauunawaan ang kahulugan nito. Naranasan mo na bang magdasal, humingi ng tulong, at makaramdam ng kaunting pagbabago, ngunit hindi mo alam kung paano tuluyang gamitin ang kapangyarihan ng Diyos sa mga hamon ng araw-araw na buhay? Minsan, ako rin ay nagdududa kung talagang kaya ko. Noong nagsimula akong maglakad ng buo at tapat sa pananampalataya, natutunan ko na hindi sapat ang maniwala lamang.
Kailangan ko ring tanggapin na ang Diyos ay may kapangyarihan na magbago ng kahit anong sitwasyon. Pero paano nga ba mangyayari ito? Napansin mo ba na sa bawat pagsubok, parang may isang mas malalim na lakas na nagbibigay sa iyo ng tibay? Ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi palaging makikita sa malalaking himala, minsan ito ay dumarating sa simpleng gabay na nararamdaman mo sa puso mo. Paano kung, sa halip na umasa lang sa sarili mong lakas, ay tatanggapin mo na ang Diyos ay may kapangyarihang magdala sa iyo ng tagumpay, hindi lamang sa espiritual na aspeto, kundi pati na rin sa mga praktikal na bagay sa buhay? Naaalala ko noong una, akala ko kaya ko na lahat ng bagay ng mag-isa. Pero nang natutunan ko na ang tunay na kapangyarihan ay nasa Diyos, doon ko natutunan na hindi ko kailangang mag-isa. Habang tinatanong ko ang sarili ko kung anong susunod na hakbang, nakatagpo ako ng lakas mula sa kanyang presensya. Nakatanaw ka na ba sa mga sitwasyon kung saan pakiramdam mo'y wala ng ibang makakatulong at bigla mong napansin ang simpleng pahiwatig mula sa Diyos na nagbigay lakas sa iyo? Naisip mo ba kung anong magiging epekto ng ganitong kapangyarihan sa araw-araw mong buhay? Kung tatanggapin mo ang Diyos na may hawak ng lahat ng bagay, papaano magiging iba ang pananaw mo sa mga pagsubok? Paano kaya kung bawat hakbang na tinatahak mo ay may kasamang tiwala na ang Diyos ay may plano para sa iyo? Hindi ba't nakakabighani na isipin na bawat pagdadaanan mo, bawat hakbang, ay isinusuong mo hindi mag-isa, kundi kasama ang Diyos na naglalakad sa tabi mo? Napansin mo ba na madalas, kapag tayo ay nag-iisa, doon natin nararamdaman ang pinakamabigat na mga pagsubok? Ngunit paano kung malaman mo na hindi ka talaga nag-iisa? Alam ko, hindi laging madali ang magtiwala sa Diyos, lalo na kapag ang sitwasyon ay tila hindi pa nagsisimulang magbago. Gaya ng maraming tao, madalas din akong mag-alinlangan. Pero sa bawat pagkakataon na pinili kong magtiwala at sumunod sa Kanya, natutunan ko na siya ay tapat sa Kanyang mga pangako. Paano mo kaya iisipin ang iyong buhay kung sa bawat takot, ang una mong gagawin ay humakbang sa pananampalataya at magtiwala sa Diyos? Kaya tanungin mo ang sarili mo ngayon, ano ang mga takot na humahadlang sa iyo upang magtiwala ng buo? Ano kaya ang mangyayari kung pipiliin mong magtiwala kahit hindi mo nakikita ang buong daan? Isipin mo, si Abraham, nang pinatawag siya ng Diyos na iwan ang lahat at maglakbay sa isang lugar na hindi niya pa alam. Hindi ba't hindi madali iyon? Pero nakita niya kung paano naging tapat ang Diyos sa kanyang mga pangako. Isang tanong, gaano mo ba kayang magtiwala sa Diyos sa bawat hakbang, kahit ang mga hakbang na ito ay tila hindi tiyak o puno ng pagsubok? Ang Diyos ay tapat at siya ay hindi nagtatangi ng tao. Kung kaya niya kay Abraham, kaya niya rin sa'yo. Ang tanong ngayon ay, handa ka na bang magtiwala at magpatuloy sa kanyang plano, ano man ang mangyari? Paano kung mas pinili mo pang ialay ang bawat aspeto ng iyong buhay kay Kristo?
Nakakalungkot na madalas, binibigyan lang natin ang Diyos ng isang bahagi ng ating buhay, parang mga piraso ng puzzle na hindi natin kayang pagsama-samahin. Pero tanong ko sa'yo, anong mangyayari kung isusumpa mo ang bawat bahagi ng iyong pagkatao sa Kanya? Lahat ng iyong pangarap, plano, problema, at tagumpay, lahat ito ay magiging mas magaan kapag isinusuong mo ito kay Kristo. Naaalala ko nung unang panahon, pakiramdam ko ako lang ang may hawak ng mga desisyon ko. Hindi ko alam kung paano ipagkatiwala kay Diyos ang maliliit at malalaking bagay. Ang akala ko, kung gusto ko ng tagumpay, kailangan ko itong gawin mag-isa. Pero habang naglalakbay ako sa pananampalataya, natutunan ko na ang tunay na tagumpay ay hindi sa sariling lakas kundi sa ganap na pag-aalay kay Kristo. Nagkaroon na ba kayo ng pagkakataon na inisip mong mahirap magtiwala? Na parang kaya mo namang gawin lahat mag-isa? Pero tanungin mo ang sarili mo, ano kaya ang mangyayari kung pipiliin mo ngayon na ialay ang bawat aspeto ng iyong buhay kay Kristo? Pwede bang ang bawat problema, galak, at kabiguan ay mas madadala mo kung magtitiwala ka sa Diyos sa bawat hakbang ng buhay mo? Ang pinakamalaking tanong ko sa iyo, ano ang mga bagay na patuloy mong hawak-hawak at ayaw mong isuko kay Kristo? Ang mga pagkabigo ba? Ang mga takot mo? O ang mga plano mo sa buhay na sa tingin mo'y mas alam mong kontrolin kaysa sa Diyos? Kung aalalahanin mo, walang bagay na mas mahalaga sa buhay kaysa ang magtiwala kay Kristo. Kaya't ipagdasal mo, ialay mo ang lahat kay Kristo, at naniniwala ako na makikita mo ang kanyang kamangha-manghang plano sa buhay mo. Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.